Nakuha. Bago! Hey guys, magbubukas nga pala tayo ng iPhone seventeen Air! Ooh! Nakabili nga pala ako na to. First time ko makabili na to. Uy! iPhone seventeen Air! Parang ano, hangin lang ah. Uy! Napakalasa. Bagong bago to guys, syempre. Ano? Pakinggan nyo. Nabili ko nga ba ito ng halagang kulang one hundred thousand? Mga ninety-five ganun. ninety-five K thousand. Bagong bago. Ang mamayabang, kundi um, nag-i-inspire lang ako sa inyo kasi nga gusto ko i-inspire. First time sa talambuhay ko na iPhone seventeen Air. Brand new! <laughs> Napakasarap. Napakasarap sa feeling. Uy, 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 uy. So yun, first time ko mag-unbox na to ng brand new. Ito, nakaluwag-luwag na. Naka-view na iPhone seventeen Air! <laughs> Parang lumilipad air. <laughs> So yun, bubuksan natin, papakita ko sa inyo kung, kung anong nga ba itsura na to. Napakaganda na rin eh. Sabi niya, napakaganda ng spec, yung camera, napakaganda talaga guys. Wala akong masabi. So yun, umpisa na natin buksan para makita nyo na rin, di ba? Eh yun, buksan natin guys. So, uy. Teka lang, teka lang, kinakabahan, nanginginig pa ako. Uy, <laughs> kasi bago, brand new, ninety-five thousand. <laughs> Solid dyan guys, oh. Ay! Uy, tignan nyo. <laughs> Brand new! Napaka-solid guys, napaka-solid. Ito pala feeling pag uh, nag-unbox ng ano, brand new. <laughs> Kinakabahan ako guys, nanginginig-ginig pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, yan, hindi ko nakuha. <laughs> Brand new, brand new. Uy, baka malaglag. Baka malaglag, baka malaglag. Tina, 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 tina. Tina. Pakita ko sa inyo guys, ha? Pakita ko. Ito na, ito na. Uy, teka lang. <laughs> Kinakabahan ako. Ay, brand new kasi baka malaglag eh. Grabe, kinakabahan ako. Nanginginig pa ako. Oh, <laughs> nanginginig ako. Oh, nanginginig ako guys. Nanginginig ako. Papakita ko na guys. Kaya, kayo unang titingin guys ha. Oh, pakita ko. Ay, ayaw mabunot. Ito na, ito na, ito na. Ayun na! Eh, na-scam ako. Ba't? Eh, Apple Mango Air. Walang laman, oh. Eh, eh, nadali ko, na-scam ako. Sa online ko lang kasi nabili rin eh. Sa may Shopee. iPhone Air? Sayang ninety-five thousand ko. Eh, hindi pwede to. Akala ko brand new. May pag ganun-ganun pa oh. Hindi Oh, Apple Mango Air pala to. Sinasabi ko, na-scam ako. Pupuntahan ko yun. Papapulis ko yun.